Kumakalat ang larawan ni Kim Chiu at Paulo Avelino na hawak ang isang sanggol. Biniro ni Direk Lauren na may baby na ang KimPau. Kasal na nga lang talaga ang kulang para masabing isang pamilya na sila. Ito naman ang kagustuhan ni Kimmy noon pa. Kaya lang, napurnada dahil sa walang plano ang kanyang eleven years boyfriend na si Xian Lim. Ready to settle down na ang actress. Siyempre, bilang babae, pinapangarap nila ang iharap sa altar at magkaroon ng magandang pamilya. Kaya nasa tamang edad na ang KimPau, hindi na rin sila bumabata. Kaya okay na okay kung papasukin na nila ang marriage. Wala naman magiging hadlang sa kanila. Maging ang management, family ay tanggap at sang-ayon kung sila na nga talaga in real life. Hindi lang kasi basta love team ang nakikita ng fans sa kanila. Malakas ang chemistry in the future. Parehas responsible at humble. Ang tagal na nga nila sa showbiz, pero ramdam mo yung pagiging mabait nila sa mga taong nakapaligid at fans. Kung ibang artista ito, karamihan ay lumalaki agad ang ulo, nauuna ang yabang. Hindi natin babanggitin. Ngunit most of the artists na sumisikat, nakakadismaya ang ugali. Naambunan na nga ng projects, biglang nagbabago. Thankful sa KimPau, noon hanggang ngayon, humble pa rin at patuloy na nakababa ang mga paa sa lupa.